Ano nga ba ang mas magandang ikabit na accessories para sa ating motor na mini driving light mga busing? Yung 2 wires ba o 3 wires? So yan ang tanong ngayon mga busing. Pero sa akin, bale sa aking mga experience, mas maganda o mas madali o mas nakakatipid yung 2 wires na mini driving light. Bukod sa mas makakatipid na tayo sa gastos, mas mahirap pang masira itong ating relay. So mas maganda yung 2 wires talaga para sa akin. So intro muna tayo bago tayo mag-umpisa mga busing. Bago tayo magmanual mga busing, papakita ko lang muna para mas malinawan kayo sa pagkabit. Bale, may dalawang ilaw tayo. Iguguhit lang muna tayo. Ito yung ilaw natin na mini driving light. Pasensya na mga busing kung hindi maganda yung ating pagkakadrawing. Ang mahalaga, makuha natin kung saan natin siya ilalagay o ikakabit. Yun ang importante. So ito yung wire. May dalawang wire siya. Kulay black, tig-isa sila. At syempre kulay red, tig-isa din sila. So dalawang wire yan. At syempre meron tayong tinatawag na relay. Ito yung relay natin. Pwede kayong bumili ng 4 na pin o 5, pero ang kailangan lang natin dito ay 4 na pin lang. Number 30 yung isa sa baba. At syempre number 86. At syempre sa kabila, meron din siyang number 85. At yung last, number 87 siya. At syempre, kakailanganin natin ng battery. At saka meron din siyang negative at positive itong ating battery. At syempre, kakailanganin natin ng switch mga busing, yung on and off lang pag ganitong 2 wires yung ating mini driving light. Bale, on and off na lang yung ating bibilhin na switch mga busing, wag na yung may number na 1 and 2. Kasi 2 wires lang itong ating gamit na mini driving light, on and off lang yung ating din bibilhin. At saka may dalawang wires din ito mga busing. At syempre itong ating ignition switch, yung susian ng ating motor. May kukunin tayo dito na isang wire. O kahit hindi natin dito kunin, basta dito manggagaling yung wire na ating gagamitin mamaya. Yung tinatawag na ACC o accessories wire, yung pure black mga busing.
Pagkatapos, ikakabit na natin mga busing. Bale, pagsamahin lang natin yung dalawa, yung magkasing kulay, kulay black at ganun din yung kulay red. Pagsamahin din natin. Ibuhol lang natin mga busing. Ito yung kulay black at ito naman yung kulay red. Then, yung kulay red natin mga busing, itatap lang natin dito sa may number 87 sa ating relay. Pagkatapos, itong number 86 ay itatap din natin sa kulay black kasi ito yung ground na ng ating relay. Then, itong number 85, itatap natin sa isang wire ng ating on and off switch mga busing. Then pagkatapos yung isang wire ng ating on and off, tatap natin dito sa may kulay black dito sa may susian. Yun yung tinatawag na accessories wire. Pure black siya mga busing. Isang wire na lang yung natitira sa ating relay mga busing, yung number 30. So ang pagkakabitan natin dito, direkta siya sa may ating positive ng ating battery. Pero bago makarating sa ating battery, kailangan natin lagyan ng fuse dito para maging safety yung ating ginagawa mga busing. At maging safety na rin yung buong motor natin at lahat ng kanyang mga wirings. Then pagkatapos itong last negative, itatap natin dito sa may negative ng ating relay. Bali pagsasamahin lang natin yung negative sa may relay at yung negative sa ating mini driving light. At ang kagandahan pa nitong 2 wires na mini driving light mga busing, pag sinusi natin ay hindi agad gagana yung ating relay. Hindi katulad ng 3 wires na mini driving light, pag sinusi mo, kahit hindi ka pa nag-switch ng on and off ay gagana agad yung ating relay. At yun ang dahilan kaya nag-overload yung ating relay kapag isa lang yung ating kinabit. So pag 3 wires, dapat dalawa yung kanyang relay na dapat ikabit. At itong 2 wires ay isa lang. So yun ang kagandahan mga busing. Ngayon papakita na natin kung paano natin siya ikabit. Ito ngayon yung ating nabili sa may Shopee na mini driving light. May dalawang wire yan. Tagdi dalawa sila. At syempre itong ating on and off na ating ordinaryong switch. At gaya nga ng sinabi ko kanina, yung kailangan na natin pagsamahin yung wire ng ating mini driving light, black to black.
At red to red. At siyempre pagkatapos, kailangan na natin kunin yung ating relay. Ito yung number 30 sa baba at number 86, 87, at itong 85 natin. So para hindi na tayo gumamit ng soldering iron, bumili na lang tayo ng socket na 4 pin. Huwag nyo nang intindihan yung kulay mga busing, ano? Yung number na lang at saka yung pagkakabitan natin ng importante. Iba-iba kasi ang kulay pag bumili kayo ng socket. So unahin natin tong number 86. Ito, kailangan natin ikabit dito sa may negative ng ating mini driving light, yung kulay black na pinagsama natin kanina. Pagkatapos itong ating number 87, kailangan din natin ikabit dito sa ating pinagsamang wire ng ating mini driving light kanina sa red to red. Pagkatapos sunod na natin tong number 30, lagay na natin dito sa may battery. May nakaabang na akong wire dyan papunta sa ating battery, yung may fuse. At syempre, pinaka last na wire sa ating relay, yung number 85. Yun yung papunta sa ating isang wire ng ating on and off switch. May isang wire pa tayong natitira mga busing, yung isang wire ng ating on and off switch. Ito na yung papunta sa ating susian, sa may ignition switch. Kukunin lang natin yung kulay black sa may ignition switch natin, sa may susian natin, at dito natin siya ikakabit. Pwede din kayo kumuha sa ating harness mga busing sa pure black, basta pure black, yun yung accessories wire natin. So balatan nyo lang, then ikabit na natin yung isang natitirang wire natin, yung ating wire ng ating on and off. Susubukan natin mamaya. Bale, mamaya na tayo mag-electrical tape mga busing. Total, nagawi ka na rin sa aking channel. Pahingi naman ako ng isang subscribe button dyan at sama mo na rin yung kanyang notification bell para lagi kang updated sa mga video pa nating i-upload.